Hello guys! For this video, magprito naman tayo ng tumbong ng baboy. So ito guys, yung nabili kong tumbong ng baboy dito sa Norway. Ayan guys, alam niyo may nabili din ako na kwan, tuwalya ng baka, pero nako po, ang baho, hindi ko nagustuhan. Sana ito naman ay okay lang siyang amoy niya. Para kasi nagkikrave ako guys sa mga napapanood ko, sa mga napapadaan sa aking reels at saka sa aking YouTube. So itatry natin to. Nakatikim na ako na to pero nung bata pa ako kasi syempre sa mga piyesta-piyesta, yung lola ko mahilig talagang magluto yon. So nung bata pa ako nakarating na to, ay nakarating, nakakain na to guys, tapos ngayon lang uli. Kasi nga hindi ako marunong maglinis. Pero ngayon, try natin ito guys, yung nabili ko. Kung paano natin yan mababaliktad. O yan. Mukhang malinis naman siya, so konting linis na lang guys. At saka wala naman siyang ang amoy yung nabili ko. So galing pa palang parang Chinese leather pa yun, di ba guys? So hugasan natin maigi ka gamit yung asin. So guys, ayan, madali lang palang i-kanto. Oh, yan oh, di ba? Kasi nga malaki. Kasi dati ang natatandaan ko yung maliliit lang naman ay yung tingting. Pero ito kasi malaki to, kaya madali lang siyang isuot dyan guys. Oh, kita nyo? Diba? Pero malinis na to guys, wala siyang maselan na amoy. Ayan, oh, yung mabahong amoy ang ibig ko sabihin. Tapos madali lang din naman siyang i-turn, oh, di ba? Tapos yung magkabila guys, nilinis ko siya ng maraming asin. Oh, di ba guys? Ganyan lang pala yan. Pero yung tuwalyang baka na nabili ko sa Pilnor, nako po, ang baho. Hindi ko alam kung paano lilinisin yun. Kaya nagsayang tuloy ako ng pera, tinapon ko na lang. Hindi ko kaya ang amoy guys. Pati umaamoy sa buong bahay. Eh, kulob pa naman dito ngayon dahil nga malamig. Hindi kami makapag-open ng pinto. So ngayon, ayan guys. So linisan ko lang siya ng maraming asin na magkabilang side. Tapos ito yung ilalagay ko guys, yung luya, sibuyas at saka bawang. Nagpakulo na ako ng tubig sa takure para mas mabilis. Pero ito ilalagay ko siya sa pinaka-under para mas matanggal ang lansa guys. So naglagay din ako ng star anise, ayan. Tapos yung pamintang buo. So pinakuluan ko lang to guys ng 30 minutes guys. Ayan, para mas madaling malinis ng kaunti syempre. Ayan guys. So after ng 30 minutes guys, eh, tingnan natin. Mapuputol-putol na to guys. Pwede na siyang putol-putulin guys. So ayan guys. So puputol-putulin ko na siya ngayon gamit ang gunting. Diba? Nang maiprito na mabilis ang pato, tsaka hindi siya katigasan, madali lang siyang palambutin guys. O, diba? Parang actually hindi nga siya magandang tingnan, pero ang tawag dito? Parang nakakatakam kainin, ganun. Ayan guys, oh. <clears throat> Tapos after kong maputol-putol guys, yan, para ma-drain yung ibang excess water. Tapos dyan ko na lang din ipiprito ha. Ito guys, hindi ko to ginamitan ng oil ha. Sariling mantika ang nagprito sa kanya. Tapos nilagyan ko na lang ko ng konting asin at saka ng paminta. So ayan guys. So gumawa rin ako ng suka guys. Wow, ang sarap guys talaga. As in, panalo to. Pwedeng pwede na.